Nakakapagod ang buhay kapag ikaw ay mamatay kapag sa mga santa.
Ako, may maligo dun.
Wala ka nang sabay ng mga salita na pinapadala sa mga talaga may na kasi na pero gusto ko na mula sa mga mata ko. Lahat ng tribes binabaon gabi ang aking mga kamay.
Hindi naman naman, layo-layo pa nyo, gago. Pupunta po ito. P J, gago.
Tangina mo dyan sa taas eh.
Kapag sa taas, focus ang ulo mo. Ano? Magpatuloy ka kaya naman.
Wow, wow, wow. V P A, V P O.
Dapat videoan nyo.
Videoan nga eh. Naka-video kaya? Oh, close up mo ka. Oh, isa-isa lang oh.
Gawi.
Ano? Isang close up. Yan. Yan ang pruweba ng mga tunay na G W eh.
Iwanan mo na ang buhay.
Banlaw na lang tayo ron, pare.
Kahit banlaw na lang.
O, banlaw lang tayo.
Kahit banlaw ulit sa bahay.
Ah, mas maganda mga picture picture dyan. Ito dyan.
Di pa ba tapos ang pagkakanako? Di lang, di lang, di lang. Oo, kami naman.
Ilang bar na lang yan.
Dalawa.
Ako madalis na lang kami.
Yung video di gago. Save mo na yan, tama na.
Oo, makakapit ba? Ay, tanggalin mo yung balat ko.
<laughs> Oh, di, di, Harlem, Harlem. Harlem mo. Pinipinipin. Sunod mo? Nilalapit ko nga eh.
Oh, abay ah. Boy, sila ng mga nanay tatay.
Ang abay ah. Basta. <laughs> Yung pangit ng lipunan. At ito. Awalan niyo ako. Yung buko. Yung buko na yan, gamot sa tulo. Buko, oh. Buko, oh. Baba, oh.
Ano ba?
Okay, okay.